Asaan na ba? Nandoon pa rin siya?
Bahay.
Bahay niyo na?
Kaya yung nurse.
Naman ako sa, absent naman ko sa, ano.
Ano yan?
Absent ka sa 12?
Ano sabi niya? Hindi mo pinindot doon?
Ano sabi niya, sis?
Iba talaga ang alam ni
Eh!
Be! Paikot, be!
Yan, paikutin mo.
Then, wala tayong alam doon, ah.
Itutok mo Tapos gano'n.
Wala, ganun talaga. Walang pagbabago, ganun talaga.
Iba talaga.
Hoy! Eto ka.
Doon, itutok mo nga yun o isa doon.
Ito ka lang.
Bata.
Bata kami.
Huwag mong bilisan kasi
Ayun ta, hindi na siguro nila nakuha yun.
Ay, picturean mo kami lahat.
Dapat kasi ikaw sumama eh.
Sali ka, oh.
Ayoko.
Picturean mo kami lahat.
Picturean mo kami dyan sa labas.
Nagagalit si Drink. Nagagalit si Abu.
Bilisan mo.
Ma, may yelo ka ba?
Sino? Sino magagalit?
Ate Gino.
Uy, hindi no.
Uwi na rin ako.
Mukha mo dyan
Dito, dito, dito.
Hindi nga kami kita.
makita ko.
Hindi naman.
Hindi nga kita si Bebe, oh. May wag mapagpilitan.
Lumabas kami! Be, lumabas kami!
Dito ka kasi din. O, lumabas kayo.
Be!
Oh.
Dito na, okay na.
Sabay mo kami, Gio, Gio. Pagpila niya.
Sabayan mo niya, libre.
Yan, oh.
Ayan na!
Sa girlfriend niya eh.
Ito na, oh. Oh. Ya, diyan ka lang.
Video yata yan sila.
Hindi naman kami kita.
Hindi, mga ulo lang nila
Hindi naman kami kumuha.
Tay, baba mo tayo yung ano, tay.
nakita.
Baba mo yun, oh.
Yan na, oh. Yan.
Ay, din. Hindi naman kami kita.
Okay na.
Hindi naman kami kita eh. Putol man eh.
Kita mo, Ben?
Tingnan mo.
Makita ka, Gina.
Bahala kayo.
Mag-adjust.
Ayan, ayan ka, oh.
Si ano, wala. Si Dindin. Oh, tingnan mo.
Dinala ko lang ta.
Ayaw kasi
Tingala.
Ano ba yun?
magpakita eh. Tumatago eh.
Noo lang.
Tumatago eh.
Kawawa naman si Dindin.
Noo lang nakita.
Boss, dahan-dahan lang ha.
Si, tumingala.
Si Elisa hindi nag-start eh.
Ano, saksak mo dyan sa'yo.
Ginawa mo naman sa Denden half ko.
Ang hirap talaga pag noo lang makita eh. Saksa ko?
Sa inyo.
Number.
Meron na ako eh.
Ah, natamaan ako ah.
Nakatutok to eh.
Natamaan ako.
Paikutin mo na lang, tutok mo yan sa inyo.
Ayun na, ayun na.
Ulo ko muna to. Hindi ako nakainom na maayos. Hindi naman.
Hinanginan mo naman.
Yawa man kasi ito mag-picture ang isa dito.
Buhay.
Pre, uy, binabangga.
Kaya ng pulutan natin. Dami ah.
Huwag ka na mas. Patay mo kanina May
Ano daw?
Paano kumita?
birthday ka.
Hindi, matakot yan.
Nasa
Nag-ano siya?
Electric pan lang yan.
Ay, bueno.
Yeah, nag-yosi daw siya.
Hindi.
Ako na pala uupo.
Meron kayo dyan?
Diyan na mo po.
Ay, hindi uminom yan.
Hoy, tapos na ako ah.
Uy, tapos na ako.
Hoy, kakatapos ko lang.
Kita ka niya?
At least, inaamin. Hindi katulad ng iba dyan, di inaamin.
Aminado.
Hindi, yung iba, hindi naman.
Aminin na ang feeling.
Hindi,
Grabe yung tingin na
Oh!
yung iba naman, hindi naman yung iba.
Meron ba?
Tama.
Si Daddy, hindi pa umaamin kay Mami.
Busog na ako, te. May maha.
Si Gina, nasaan na si Gina?
Hindi, busog na nga. Ay, ano.